पकड़ ए हिमांशु, पकड़ उसको।
अब्बास भाई।
हिमांशु, पकड़ भाई।
Esto vale.
Sa unang video na ito, isang lalaki ang nagtangkang mag-explore sa isang sementeryo sa kalagitnaan ng gabi. Habang siya ay nag-iikot, isang nakakapangilabot na nilalang ang bigla na lamang sumulpot sa kanyang harapan na tila ba aatake ito sa kanya. Sa sobrang takot, agad siyang tumakbo papalayo.
Feos. Pero no se ve nada. ¡Oh, la verga! ¿Qué es eso? ¡Préstame una feria! ¡No traigo!
Ano sa tingin niyo? Kayo na bahalang umusga.
¡Oh, la verga! ¿Qué es eso? ¡Préstame una feria! ¡No traigo!
Kuha ang video na ito sa isang C C T V camera kung saan isang misteryosong nilalang ang nakunan ng video habang palakad-lakad sa isang madilim na daan.
Ahí se, la cámara empieza a captar su movimiento de él. Mírenlo, ahí está. Él aparece del árbol, parece que sale de la casa de la vecina. Mírenlo. A ver si se les puede mostrar una imagen. Miren cómo camina. Es como si fuese un niño.
Anong klaseng nilalang kaya ito? Ayon sa may-ari ng C C T V, naniniwala silang ito ay isang duwende dahil sa kakaibang hitsura at liit ng nilalang, na tila hindi pangkaraniwan para sa isang tao. Ano sa tingin ninyo? Totoo nga bang isang duwende ito o simpleng tao lamang na nasa maling oras at lugar? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba. Sa video na ito, makikita ang isang bata na tila may kinakausap na hindi nakikitang nilalang. Kinilabutan ng kanyang ina sa nasaksihan, kaya't dali-dali niya itong kinunan ng video.
High five. You put your hand up. There she goes, pointing. She goes right over there waving. That same spot. There she goes again.
Sino kaya ang kinakausap ng bata? Marami ang nagsasabi na baka may third eye ang kanyang anak kaya may nakikita siya na hindi nakikita ng isang normal na tao. Ano kaya ang nasa likod ng kakaibang pangyayaring ito? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba. Sa video na ito, isang lalaki ang nakakita umano ng isang misteryosong nilalang sa kalagitnaan ng gabi na nagdulot ng matinding takot sa kanya. Ang kakaibang nilalang ay nakasuot ng tila pang Halloween costume na nagbigay pa ng nakakatakot na aura sa paligid. Marami ang nagsasabi na maaaring isa lamang itong tao na nakasuot ng costume para sa Halloween, ngunit hindi pa rin maiwasan ng ilan na magduda. Baka may mas misteryosong kwento sa likod ng kakaibang pangyayaring ito. Ano sa tingin ninyo? Kayo na bahalang humusga. Nakakatakot at nakakagulat naman ang pangyayaring ito kung saan nakasalubong ng isang grupo ang isang elepante na naglalakad sa gilid ng daan. Nagpasya ang isa sa kanila na kunan ito ng video, ngunit ilang sandali lang ay biglang lumapit ang elepante na nagpagulat sa kanila, lalo na tila may intensyon itong umatake. Sa video na ito, makikita ang isang lalaki sa ospital na di umano'y sinapian ng isang masamang espiritu. Kitang-kita ang kanyang kakaibang kilos at tila sinusubukan niyang baluktutin ang kanyang katawan sa mga paraang hindi normal, na nagdulot ng matinding takot sa mga taong nakapaligid.
आकाश पकड़ भाई, पकड़। आकाश पांडे बुला, पांडे। आकाश बुला यार, पांडे बुला।
पांडे को फोन कर।
पकड़, ए हिमांशु पकड़ उसको।
आकाश भाई,
हिमांशु पकड़ भाई।
Marami ang nagtataka at nagtatatanong kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa lalaki. Isa nga ba itong kaso ng pagsapi o mayroon kayang ibang paliwanag dito? Ano sa tingin nyo? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba.
Habang napadaan naman ang lalaking ito sa isang liblib na lugar, nakasalubong niya ang isang misteryosong nilalang na nakasuot ng puting damit habang nagbibisikleta sa gitna ng kalsada. Agad siyang kinilabutan sa kakaibang tagpo, lalo pat tila walang ibang tao sa paligid.
Orang ada orang lewat, Pak. Orang lewat. Bu. Bisa lihat mukanya ya.
Ano sa tingin niyo? Tao kaya ito na napadaan lang at napagkakamalang multo dahil sa suot nito? Sa video na ito nakuha sa isang ospital, makikita ang isang lalaki na may kakaibang ikinikilos, animoy may dalang presensyang nakakatakot. Ang kanyang mga galaw ay hindi pangkaraniwan na para bang may sumanib o bumabalot na kakaibang enerhiya sa kanya.
Guau, loco, ¿qué es esto, vale? Dios mío. Ey, pero no le pueden poner un medicamento.
Dahil dito, kinilabutan ng mga nakasaksi at naisip ng ilan na baka ito'y epekto ng masamang espiritu o di maipaliwanag na puwersa. Ano sa tingin nyo? Sinasapian nga kaya ang lalaki o may ibang tama ang tumama sa lalaking ito, kaya ganito ang kanyang ikinikilos? Nakuna naman ng C C T V camera ang lalaking ito habang nakaupo at nanonood ng T V. Ilang sandali lang, bigla na lamang gumalaw ang isang upuan sa kanyang harapan na nagdulot ng matinding kilabot sa kanya. Wala namang ibang tao sa paligid at tila walang dahilan kung bakit gumalaw ang upuan.
Ano kaya ang nangyari? Isang kakaibang puwersa kaya ang nagpagalaw sa upuan o may iba pang paliwanag? Comment down below. Sa huling video na ito, na nakunan din ng C C T V mula sa isang water refilling station, makikita ang isang lalaki na naglalagay ng mga tubig sa isang sasakyan. Maya-maya pa, habang pumasok ang lalaki sa loob ng establishmento, biglang umandar ang sasakyan ng mag-isa na parang may hindi nakikitang nilalang na gumagamit nito. Wala naman ibang tao na makikita sa sasakyan. Mabuti na lang napigilan ito ng lalaki. Ano kaya ang talagang nangyari? May mga nagsasabi na baka may kababalaghan o hindi maipaliwanag na puwersa sa likod nito. Ano sa tingin ninyo? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba. At iyan ang sampung nakakatakot na video para sa araw na ito. Ano sa tingin nyo sa mga video? Paranormal ba talaga ang mga ito o may iba pang paliwanag? I-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na content. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.